Ang layunin ng ating Pangulo, tuloy-tuloy ang service caravan para sa mga indigenous people. Papasukin natin yung mga iba't ibang liblib na pook kung saan matatagpuan ang mga komunidad ng iba't ibang mga I P communities natin. Binisita ng ating Pangulo ang dalawang barangay na binubuo naman ng mga Sama Bajau. Una, ang layunin ng ating Pangulo ay ilapit sa kanila ang mga serbisyo ng gobyerno. Alam naman natin ang ating mga indigenous people, mas malayo talaga sila sa government services kasi malalayo yung kanilang mga lugar na tinitirahan. Pangalawa, meron pa rin yung factor na nai-intimidate sila lumapit sa pamahalaan. Kaya minabuti ng ating Pangulo na tayo na ang lumapit sa kanila. Sa araw na to, apat na raang Sama Bajau ang natulungan sa pamamagitan ng assistance to individuals in crisis situation. Ang layunin ng ating Pangulo, tuloy-tuloy ang service caravan para sa mga indigenous people. Papasukin natin yung mga iba't ibang liblib na pook kung saan matatagpuan ang mga komunidad ng iba't ibang mga I P communities natin. Bago tayo pumunta sa court na to, ginawad rin ng Pangulo ang kulang-kulang trenta na mga fishing boats para sa ating mga Sama Bajau para magamit nila sa kanilang fishing na livelihood.